Taong twenty twenty-two nang ilagay sa listahan ng Most Wanted ng Western Mindanao ang Abu Sayyaf Group sub-leader na si Mundi Sawadjaan. Matapos ang kidnapping na naganap sa Sabah, Malaysia, kung saan siya ang itinuturing na mastermind. Ito na ang huling pagkakataong napaulat na nangidnap ang grupo ni Mundi. Mula noon, lalo pang naging mailap ang A S G sub-leader at habang tumatagal, lalo pang sumisikip ang ginagalawan nitong mundo. Batay sa pagmamasid ng Western Mindanao Command sa galaw ni Mundi Sawadjaan, napag-alaman na mula Sulu, tumawid ito patungo sa karatig probinsya na Basilan.
During the time na na-dismantle na yung Abu Sayyaf sa Sulu, so wala na rin siyang mga uh, kasamang Abu Sayyaf doon na pwedeng sumuporta sa kanya. Uh, galit na rin ang tao sa kanya. So he decided to evade the troops and uh, went to Basilan to meet and reconnect with the uh, Abu Sayyaf of Basilan. Other than survival, of course, since he has the skill of making bombs, assessment ko ah, ibebenta niya ito sa kanila. Ibebenta nila yung skill niya. Then, of course, kailangan din niya ng pera for his survival and to support his family.
Dahil dito, naalerto ang one oh first Infantry Brigade na nakabase sa Isabela City, Basilan tungkol sa posibleng paghahasik na muli ni Mundi sa probinsya.
Of course, uh, may report sa Sulu na umalis siya doon. And then, siyempre, tinitrace natin the entire community, the entire forces of Western Mindanao. And then, uh, confirm namin na nandito siya. Of course, maraming reports, no? He is an, a bomb expert, eh. Trained siya dyan. And uh, may mga reports kami na marami rin siyang tinuturuan.
Si Sawadjaan, uh, tingin ko naghahanap siya ng, imagine mo ang Sulu, isang division yung military dyan, di ba? So ang liit-liit, ang total land area, mas malaki ang Basilan. Tingin ko maaring naghanap siya ng konting space na pwedeng magpahinga, na akala niya, akala niya safe siya.
Bilang utak ng mga mapaminsalang pag-atake sa komunidad at mga tropa sa mga nakalipas na taon, masasabing hindi pangkaraniwang leader si Mundi Sawadjaan. Kaya batid ng pamahalaan na kung hahayaan nilang manatili pa ito ng matagal sa Basilan, ay magdadala ito ng matinding kapahamakan.
Yung mga previous niyang mga ginawa, mga improvised explosive devices, mga I E Ds, marami siyang mga, yes, mayroon siyang, uh, kaya niyang gumawa ng mga uh, suicide uh, vest, no?
Yung ginagamit ng suicide bomber? Vest. Okay.
Uh, may mga reports na tayo dyan and may mga instances na may mga ginawa siyang ganyan sa, sa province of Sulu.
Base sa monitoring ng one oh first Brigade, sa unang quarter pa lang ng nakaraang taon, na-monitor na nila ang galaw ni Mundi Sawadjaan sa tulong na rin ng impormasyon mula sa komunidad. Paano nyo Sinundan si Sawadjaan?
It was a uh, combat operation. Nasusundan namin si Sawadjaan through yung consistent na reports ng mga civilians. Peaceful na yung Basilan. So I think yung mga tao dito, gusto nilang i-maintain na yon. Even them, uh, sawa na sila sa conflicts and violence. No? So in fact, na, na, na-surprise kami kasi walang tigil yung reports ng civilian.
Tungkol sa kanya?
Yes, yes.
Ah, anong mga sinasabi, sir?
Yung location niya, even, even simple report of there was sightings of armed group dito.
Ah, ah. Ah. Dito sa Basilan?
Dito sa Basilan, may mga remnants kasi tayo rin dito ng mga Abu Sayyaf group pa, no?
Okay, okay.
In fact, dun siya, dun siya tumugtong, no? Dun siya initially na kumonek.
Tingin ko ang limang tao, ganong nature, mahirap siya magtago dito eh. Kasi yung, yung history at saka yung narrative, yung experiences ng mga tao rito, yung atrocities na ginawa ng Abu Sayyaf before, mabigat sa yung experience na yan para hindi nila maintindihan at mag-react positively doon sa successes na ginawa namin with the military.
Para kay Brigadier General Alvin Luzon, nagkakamali si Mundi na humanap ng paglulunggaan sa Basilan.
Ang tingin ko dito, baka sumisikip yung space niya sa Sulu. So, pumunta siya dito, hoping na baka mas, mas maluwag dito kasi we, we only have a brigade size troops dito, no? But uh, sa tingin ko, nagkamali siya, no?
Nang mabatid ang presensya ni Mundi sa Basilan, noong Marso nang ilunsad ang isang brigade operation para kornerin ang terrorist sub-leader, ngunit alam nilang hindi ito basta-basta magpapahuli.
Unfortunately, hindi natin siya uh, nahuli, nakatakbo siya. Pero we were able to get yung kanyang mga personal belongings at saka yung kanyang mga firearms. We were able to get significant amount of information doon sa mga nahuli natin ng mga personal belongings. Marami siyang cellphone, labinlima. Doon natin nakita yung kanyang mga exchanges of uh, information sa mga kasama niya.
Gamit ang mga nakuhang impormasyon, ipinagpatuloy ng Sandatahang Lakas ang brigade level of operations laban kay Mundi Sawadjaan.
Tinrace natin kung nasan yung mga possible locations niya uh, until such time na mapunta siya doon sa ano eh, sa Tipo-Tipo Sumisip area, then nakatawid siya sa sa H M A. So hindi nilubayan ng brigade yung paghabol sa kanya.
Is it possible, sir, that he has also visited and somehow traveled all the way to Maguindanao and linked once linked up with the terrorists in, in Central Mindanao?
There were reports earlier na Eh, mayroon siyang intent, no? Yung objective niya talaga is to pumunta sa area ng uh, Central Mindanao.
Sa mga lumipas na buwan, ilang beses na muling na-monitor ang galaw ni Mundi sa Basilan. Walang tigil din na naging combat operations para makorner ang prominenteng A S G sub-leader. Subalit, tila magaling sumibat si Mundi at makailang beses ding nakakaiskapo sa opensiba ng militar kung saan ilan sa mga kasamahang bandido nito ang nasawi. Sa kabila nito, malaki ang kumpiyansa ng one oh first Brigade na mapapatumba sa lalong madaling panahon si Mundi Sawadjaan.
We continue yung uh, pag-pursue sa kanya until such time na na-monitor siya dito sa bandang Haji Muhammad Ajul Municipality, tri-boundary ng uh, Tuburan and Tipo-Tipo.
December two, twenty twenty-three, mag-aalas sais ng gabi nang makatanggap ng ulat ang one oh first Brigade tungkol sa presensya ni Mundi Sawadjaan.
A civilian reported yung presence niya, and then we we track yung movement niya, and uh, may report na na sumakay siya sa isang uh, sa isang uh, pamboat.
Na-alarma siya because of uh, sa dami ng puwersa natin. Hindi na niya alam kung saan siya tatakbo, which is yun naman yung hinihintay natin na magkamali siya ng galaw. So, yun nga, hanggang sa napilitan siya uli na magmo-move from uh, Haji Muhammad Ajul to Tuburan, uh, papunta siya ng uh, Tipo-Tipo.
May binigay na frag O sa atin. So ang mission natin, maritime interdiction. Based doon sa info na binigay sa atin si Mundi, itatawid. Prepare tayo.
Gumamit siya ng bangka, so maliit na bangka, not knowing na meron tayong uh, maritime interdiction uh, capability.
Mula sa pampang ng Haji Muhammad Ajul, binaybay ni na Mundi ang dagat sa bahagi ng Tuburan upang umeskapo sana sa bayan ng Tipo-Tipo. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman noong oras na yon, nakaabang ang isang panganib.
Hindi pa siya nakakalayo from the shoreline, na-alarma siya, and then uh, nung nakita niya na may mga papalapit na tropa, pinutukan niya yung tropa natin.
Kung nooy nakakasibat pa si Mundi, sa pagkakataong yon, wala na itong takas sa puwersa ng gobyerno. Nagsanib puwersa ang hukbo para cornerin ang bandido.
Up! Mundi Sitacos.
Kahit nabatid nitong nasa dehadong posisyon, nagawa pang magpaputok ng baril ni Mundi sa mga sundalo.
Ang ginawa ng tropa natin, nag-return fire tayo doon sa pinanggalingan ng putok. And then later on, na-validate natin, na-verify natin na siya nga yun.
Sa gitna ng dagat, natuldukan ang buhay ni Mundi Sawadjaan. What was the first instruction you gave to your troops? I-verify kung siya talaga yan?
O- of course, ang, ang report is si, si Sawadjaan yon, no? Alam na natin na ang sinusundan natin siya. So, nung report ng tropa natin na uh, na na-neutralize na nga natin si Sawadjaan, although ang sinabi ko, uh, kumusta yung mga tropa natin? Nung okay naman tayo yung mga tropa natin, chinek na natin yung, yung uh, confirmation kung talagang siya yon. And then, initially, uh, yung tropa natin, kinonfirm naman nila na si Sawadjaan yun.
Sinubject natin din siya for further verification sa Headquarters Brigade kasi may ano siya eh, may parang birthmark o scar dito sa left arm. Tapos kinumpare ng brigade yung kanyang mga pictures, tapos uh, nagtawag tayo ng uh, mga uh, intelligence. Marami kasi tayo dito na mga former Abu Sayyaf na nag-surrender na. Yung mga iba nakasama din niya before na nag-validate talaga na siya yon.
Matapos makumpirmang si Mundi ang nasawi sa bakbakan sa dagat, ipinaalam ng one oh first Brigade sa dibisyon sa Sulu ang nangyari upang maiparating ito sa mga kaanak ng A S G sub-leader, ngunit minabuti na nilang ipalibing na agad ang labi ni Mundi.
We uh, buried yung uh, remains ni Sawadjaan in the traditional Muslim burial. We saw to it na we will respect in, in the name ng, ng uh, Muslim tradition. Mm-hmm. So, we invited Imam para ma yung last blessings nila, how the Muslims do it, no?
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
Tinulungan tayo ng local government din.
Malaking bagay para sa sandatang lakas ang pagkaka-neutralize sa bomb expert na si Mundi Sawadjaan, lalo na sa pagdating sa sitwasyong pangkapayapaan sa bahaging ito ng bansa. It was a major accomplishment on the part of the uh, Filipino Army, your unit. Mm-hmm. Are you happy about the death of Sawadjaan?
I am happy na na, na nabawasan yung threat, threat to security, peace and security sa Basilan.
Okay. Uh-huh.
I'm not happy na namatay siya, but I'm happy na nabawasan yung threat na pwedeng maglagay sa danger sa mga Basileño. Yun lang ang kinasa- kinasasaya namin.
Higit pa riyan, ikinalulugod ng pamahalaan na sa naging resulta ng misyong ito, naging susi ang kooperasyon ng taumbayan.
Na-test ko yung, yung capacity, yung resiliency, yung na-in place namin na machinery.
At yung effect ng campaign namin before, na hanggang ngayon nasusustain siya. Dahil hindi kami nahirapan na may magsabi sa amin nandito sa Sawadjaan eh.
Yung accomplishment na to, gusto namin i- i-attribute sa mga Basileño rin, no? Sa mga civilian, sa civilian populace. Kasi sila yung number one na uh, contributory sa accomplishment na to. Gusto namin ibalik sa kanila to, no? This, yung success na to. May mga nagko-congratulate sa amin. Of course, they are happy, pero binabalik namin to and we thank them. And we continuously appreciate yung support and help ng mga civilians.
Umaasa ang sandatahang lakas na ito na ang mitsa ng pagbaba ng mga natitirang individual na miyembro ng teroristang grupo o kaya na may pagkalas ng suporta ng komunidad sa mga iligal na aktibidad. Kasabay nito ang pangakong hindi titigil ang puwersa ng gobyerno para lipulin ang gumagambala sa kapayapaan ng bansa.
Magandang gabi, Pilipinas!